Diretsahang inamin ng kontrobersyal na kontraktor ni si Sarah Discaya na bumili siya ng isang luxury car dahil lang natuwa siya sa payong. Nangyari ito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kaugnay ng umano'y maanomalyang flood control project sa bansa, kung saan sangkot ang ilang politiko at government contractors. Tinanong ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada kung ilan lahat ng luxury cars ni Discaya. Sagot niya, nasa twenty-eight ang bilang. Mas mababa sa nauna niyang nabanggit sa interview na nasa forty ang kanila ng asawang si Pacifico Curlee Discaya. Sinundan ito ng tanong ni Estrada. Balita ko doon sa interview mo, binili mo raw yung isang Rolls-Royce dahil sa payong, tama ba? Ang tugon ni Discaya, Sir, yes po. Sa panayam naman ni Julius Babao noong twenty twenty-four, ikinuwento ni Discaya kung bakit niya nagustuhan ang mamahaling sasakyan. Aniya, kasi ito oh, may payong. Natutuwa ako sa payong. Pero hindi ko pinagagamit itong payong na ito kasi mahal yung payong. May payong on both sides ng pinto. So ayan yung feature ng Rolls na kaya ko siya nabili kasi natuwa ako sa payong. Hindi rin nakaligtas sa follow-up question si Discaya kung saan ginagamit ang napakaraming luxury cars. Tanong ni Estrada, araw-araw gusto mo magpalit ng kotse? I have four kids who uses it all the time. Agad namang idinugtong ng senador, and you bought that using the taxpayers' money? Mariing sagot ni Discaya, no po, hindi po. Dalawa sa pag-aaring kumpanya ng pamilya Discaya, ang Alpha and Omega Gen Contractor and Development Corp at Saint Timothy Construction Corporation, ang kabilang sa top fifteen contractors na umano'y kumita ng bilyon-bilyon mula sa flood control project sa bansa.